Tayo po ay nasa Barangay San Roque. Galing sila ng, ang mga nagpipinitensya ay galing ng control. Kanina pa silang alas 6 ng umaga. Sa bagal nila lumakad, inabot na sila ngayon ng alas 8. Tumindi na ang init ng araw. At ang dugo nila, oh, talagang umaagos na. Oh, live na tayo, live. Oh, penitensya po, Biyernes Santo. Ganito ngayon ang kaganapan dito sa Barangay San Roque. Marami pa rin po ang naniniwala na ang penitensya ay isa sa mga ginagawang dahilan o para matupad po ang kanilang mga wini-wish. Kuya, masaya ka pa, ha? Masaya ka pa? Di ba masakit? Talaga? Para, huy, tinatawanan mo. Nagpipinitensya sila, namamanata sila. Oh, dugo ano. Nag-almusal naman sana kayo, ano? Ang init, oh. Ramdam niyo na ba init ng paa niyo? Hindi pa? Oh, live kayo ha, live. Ha? Taga La Paz, Tarlac ako. Panoorin mo, dali. Ito, oh, talaga umano na sa kuwan yung... Ay, hindi kayo dadaan ng Sinakulo?
Ikot po.
Ikot lang? Ng San Isidro bago Sinakulo. Saan kayo mag-e-ending?
Dito po.
Sa control o dito lang sa Sinakulo?
Dito po sa Sinakulo.
Ah, sa Sinakulo na? Ako, napipilansikan na ako ng dugo, oh. Oh, talagang kuwan sa kanya. Ano ba yun? Nanginginig ako? Nanginginig ako to. Na?
Live lang po yan, gagawin
Oo nga kasi, ang live video, iaalis kasi ni Facebook eh. Ini-live ko lang kasi mahirap mag-video eh. Mamaya iaalis din ni Facebook. O yan oh, binabasa pag natutuyo kasi nga hahapdi sa balat lalo. Lahat po sila ay nasa 25.
Kuya, kaya pa? Kaya pa? O, binibigyan nila ng chewing gum. Mas maganda nga naman yon para mag-concentrate na nagngunguya ng hindi mahilo. Kasi ang focus niya sa paghampas sa likod, saka kung nagngunguya siya, maano ang hangin niya. Eto, nahirapan na ito nagpapasa ng krus. Oh, parang ang bigat ng... Oy, mabigat nga. Mabigat nga ang kanyang kahoy. Hindi siya palutsina. Talagang, anong tawag dito? Ay, makapal na kahoy. Ano kuya, kaya pa? Nasa tapat po sila ng school. Ayun, oh.
May dugo na.
Nahirapan yung isa. Kaya ang lahat ay dumedepende ang bilis nila dito sa nauuna. Kasi pag ang nauna, ang may pasan ng krus nagpahinga, obligado, tigil lahat. Alam mo, ang kapal ng kahoy niya, oh. Tama, mas mabigat ang kahoy niya. Oh. Nasa tapat po tayo ng Engracio. Ay, alalay kayo sa mga kasama niyo ha. Baka may mahimatay dyan. Itong mga ito, nag-e-enjoy pa eh. Oh, talagang nasa puso nila yung pagpipinitensya nila, oh. Kaya para pa lang sila sumasayaw. Kuya, sabi, taga saang lugar po ba?
Opo, ikot po pa ganyan.
Hindi, mga taga saang lugar po ba yung nagpipinitensya natin?
Taga rito po sa San Roque.
Ah, taga San Roque?
La Paz, Tarlac.
Sabi po may ibang lugar. Minsan Zaragoza daw? Sabi lang nung bata. <laughs> Kaya tinatanong kita. Eh, lagi po ba nila ginagawa ito?
Opo.
Tapos kayo ang taga-sugat?
Opo. Ay pa po eh, meron pa pong umabol na isa. Hindi pa. Opo, nahuli po siya eh. Nalate po. Papunta pa lang po siya ngayon sa amin dyan.
Papunta pa lang siya, hahabol pa lang. O sige, papilahin mo na. Halika na daw dito. Nahilo? Papilahin mo na, yung pa isa sa may kanto. Ano kuya, nahilo na? Nahilo na? Ayun, nahilo na isa. Sige, papila. O baka may gusto may mag-may go out sa inyo ha. Magsabi kayo sa organizer nyo. Kami nahihilo.
O, binabasa. Uy! Kuya! Sumabog na yung dugo mo! Eto, nahuli. Ako, napuno na ako ng dugo. Itong isa, napapagod na, parang di niya kaya. Bantayan niyo kasama niyo, ha? Matagal pa, nasa ano pa lang, nasa tapat pa lang po ng Engracio. Iikot pa sila ng San Isidro, papunta ng Sinakulo dito sa may San Roque. Oh, hanggang dito na lang po muna. Kasi nanginginig na ako. <laughs> Panonood sa kanila.
Tape lang yan. Tape lang yan, natatamaan na yung sugat mo, pre. Okay nga yun. Hindi nga, pare, magmatiis lang yan. Alamang tumututok na yan.
Si Kuya, pinaghandaan pati maskara niya, oh. Yan, maraming tao sa iskinita, sa highway pala, at saka sa mga iskinita, mga nanonood. Inaabangan nila ang ano. Ay, pati dibdib, sinugatan na. May, bakit pati dibdib? Kala ko ba likod lang? Kala ko ba likod lang?
Eh, kailangan si Pato! Ayaw niyo, yung kalbo! Ba, para malinis tayo yan.
Oh, yan. Pumilansik ang dugo. Takbo mga bata. Kagigila. Pilansik ang dugo niya. Ayan, oh. Mga dugo. Puno na yung damit ko. Bibigyan nyo rin ng inumin. Inumin, inumin. Bigyan nyo inumin. Oh, yan na naman.